Ano ba ang mga legal impediments na pwedeng makaharap ng Philippine government para makabalik itong si Alice Guo dito sa Pilipinas? Dahil may lumabas din na balita na parang may palit ulo. Ano po, parang may hinihingi ang Indonesian government na isang detainee dito sa Cebu, isang foreigner, eh, parang palit ulo. May mga legal issues, impediments ba doon, Attorney Cayosa?
Wala namang masyado, ano, kasi discretion na rin yan ng ating gobyerno, ng executive branch, kung papayag ba sila dyan. Depende na rin <laughs> siguro sa bigat ng kaso o kung anumang kaso ang kinakaharap nitong Indonesian citizen. So, nasa discretion ho yan. Nangyayari ho naman yan, yung mga swap ng mga prisoners. But despite that, no, matuloy yan o hindi, eh, sa international treaties naman na lumagda ang Pilipinas at Indonesia, eh, tungkulin naman ng Indonesia na i-turn over siya kasi si Alice Guo is a holder of a Filipino passport. Wala naman siyang krimen doon sa Indonesia para i-detain siya doon. So yung pag-aresto sa kanya is based on the request of the Philippine government at may standing warrant of arrest siya mula sa Kongreso. Diba? At meron ding mga naka-file na mga kaso at marami pang ifa-file na kaso laban sa kanya dito sa Pilipinas. So under existing treaty obligations ng Indonesia, eh, obligation naman nila i-turn over. Siguro, ginagawa lang nilang leverage, oportunidad, baka sakali naman makahirit sila dun sa preso natin na Indonesian. So depende ho yan sa estado ng kaso ng Indonesian.